So ato lang pahinaot nga ha, kung gusto kitang masulbad ning problema sa korupsyon, kinsa mga higalay maigo diha atol sa investigasyon, aw kinahanglan gyud nga manubag. Kay mura man ni ang tambal ra gyud ani mga kaigalaan kung mauhon magaling nimo, balhin lang gyud kas pikas, mao ra gyud na day. So way kasulbaran ang korupsyon. Kay kung imong mabantayan karon sa mga active mga higala nga congressman, usaray pasakaag kaso nga si Zaldy Co ra, unya gipasibat pa gyud sa nasod.
Straight to the point.
Unsa kadakong binuang na? Usa kunuhay maiduot pero ito na, wa na din sa Pilipinas. Og ambot hain ra mga higala. Problema ni day. Ang siyam ka mga senador nga kini ni ang opposition mao na may gipasakag kaso. Kabantay mo, Chiz, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, unya si Bong Go imbestigaron sad kay duna kunoy construction firm iyang pamilya. Unya sunod si Bato ipadakop sa I C I, ah, I C C. Karon si Marcoleta na sad mahigala kay kuno dunay election na uh, violation.
Straight to the point.
So ila pong gukuron apil sa Marcoleta. Kining tanan nga gipanggukod di aman sa oposisyon.